Arestado ang construction worker na tinaguriang top 1 most wanted municipal level sa kasong frustrated murder sa bayan ng Burauen noong Martes alas 12:15 ng hapon sa isinagawang manhunt operation ng mga operatiba ng Anti-Kidnapping Group, Visayas Field Unit, Ormoc Satellite Office, kasama ang 12 Sub Special Action Force, Burauen MPS and RIU 8. Kinilala ang suspect na si Frederick D. Refuerzo, 38 taong gulang, isang construction worker at residente ng Barangay Balurinay, Burauen, Leyte. Ayon sa investigasyon, napag-alaman na sangkot di umano ang suspect sa kasong pananaksak sa biktimang si Jeb Kulas noong Hunyo 9 taong kasalukuyan matapos ang matagumpay na pag-aresto sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba ni Judge Catherine Jane Lopez Vanilla ng RTC Branch 15, Burauen, Leyte noong October 16, 2023. Humaharap ngayon sa kasong frustrated murder si Refuerzo na may inirekomendang 200,000 pisong piyansa para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Kasalukuyang nakapiit sa kulungan ng Burauen Municipal Police Station ang naturang akusado habang inihahanda ang kaukulang dokumento bago i-turn over sa korte. Mula dito sa AKG Visayas Field Unit, Camp Sergio Osmeña, Cebu City, ako po ang inyong PNN Correspondent, Patrolman Benito L. Amilagan Jr., alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.